Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nandito tayo sa balcony. It's a Saturday, tapos hindi tayo pumasok dahil nga may hangover tayo. And umaga na tayo nakauwi galing sa inuman kagabi. Na-invite lang naman ako. And muntikan pa kaming mapaaway. Ako, muntikan pa ako mapaaway kasi nga yung tawag niyan, yung yung kasama ko kasi ang dapat ang mapapaaway. Pero parang ako yung tumitira. Ayan, magtoilet tayo guys kasi nasusyo inaakis. Siya na kayo guys, sisyo ilang akis. Diba, narinig nyo yun? Nagtatai pa ako kasi inubos kong ice cream. Nagtatai pa ako kasi inubos ko yung ice cream na binili ko. Ah, uh, siguro ano yon? Half liter yata yon. Half liter na ice cream inubos kong kainin, strawberry, kasi ah, uh, three days ko yatang nakalimutan na meron akong ice cream sa freezer. So, kinain ko, kaya ayun, nagtatai tayo. Nagtatai tayo and uh, plus, masama pa yung pakiramdam natin dahil may hangover tayo. Ayan guys, actually kagabi guys, to be honest, wala, Akong eto pala, ah, gusto kong uminom. Gusto kong uminom kagabi kasi like nagiging emotional ako sa mga nangyayari. Nagiging, ah, sad ako, malungkot dahil, ah, yung mga kaibigan ko hindi nagpaparamdam, ah, sa chat, sa group chat namin. So, hindi na lang rin ako nag, ah, chat kasi, ah, meron akong kaibigan na alam kong nagtatampo siya pero hindi ko na lang rin siya pinilit na i-message ng i-message kasi nag-message ako sa kanya, ah, ng personal pero hindi siya nagre-reply. Ah, I think two days na. Two days na siyang hindi nagre-reply sa, ah, message ko, which is hindi naman siya ganun. Pag nagme-message ako sa kanya, ah, nagre-reply naman. Hindi nga agad-agad, ma-, mga two minutes, three minutes, ah, until to five minutes, nakakapag-reply siya. Pero ngayon, ah, in, nung mga nakaraang araw, ah, nag-message ako sa kanya personal, and then nag-reply siya nung mga time na hi-, hindi pa siya yung nagtatampo sa akin. Tapos sabi niya, nagpapatay daw siya ng wifi. I don't know kung tama ba yung pagkarinig ko na sinabi niya na nagpapatay daw siya ng wifi, hindi daw siya nag-reply kasi may trabaho siya. Although alam ko naman na may trabaho siya at, ah, hindi, ang hindi ko alam na nagpapatay pala siya ng wifi pag nasa work siya. Pero naging question yun sa akin. Naging question yun sa akin na sinasabi niya nagpapatay siya ng wifi pag nagwo-work siya. Pag nasa work siya, to be honest. So, ayun, ah, naano ko na may tampo siya kasi, eto guys, kung bakit siya nagtampo, dahil may pinost ako sa Facebook na yung kaartihan ko, yung kadramahan ko sa buhay, which is yung parang, ah, nagiging toxic ako sa mga, sa mga nangyayari sa mga, sa buhay ko, sa mga past few days, sa mga problema, sa, sa mga araw-araw, ganyan na, ah, nangyayari sa buhay ko. Ayun, so nag-comment siya. Actually, may mga nag-comment. May mga nag-comment sa, ah, post na yon ng mga nakaka- nakakakilala sa akin. But, ah, wala akong nireplyan, isa lang. Isa lang ang nireplyan ko. And then, ah, alam niyo naman, pag nagre-reply ka, automatic, makikita ng lahat. It depends pa yon sa mga, ah, sa mga taong, ah, nag-comment and nag-likes ng video na yon. So, ako naman, ah, nung nag-reply ako sa isang comment, doon siya nag-react. Sabi niya, nag-screenshot siya, binasa niya sa group chat namin, sabi niya, ang sabi niya, namimili daw ako ng nire-replyan ko sa comment section. Sabi ko naman, kasi yung, yung comment niya kasi guys is, alam ko naman bardagulan or parang joke lang. Kaso lang kasi hindi ko siya ni-replyan kasi ayokong, ayokong mag-reply doon sa comment na yun. Kasi sabi ko sa kanya, ta, eh, yun, nag, nag, nag-screenshot siya tapos, ah, sinend niya sa group chat namin. Sabi niya, na, namimili daw ako ng, ng re-replyan, ganyan, ganon, ganon. Tapos sabi ko naman, Beb, hindi naman kasi maganda yung, ah, comment mo, sabi ko. Ako, ah, okay naman ako sa bardagulan, sa ano, sa mga joke-joke, ganyan. Ah, wag lang sa comment section na may pinopost ako kasi what if kung may, may pamilya akong makabasa, normally talaga mag, syempre nag, nagla-like din yung ano ko, yung nagre-react, ah, nagre-react emoji yung mga kapatid ko, yung mama ko. So, what if kung mabasa nila, tapos mag-reply sila sa mismong comment na yun. So, syempre, masasaktan ako pag nag, may nag-reply sa comment na yun. Which is, hindi ako nag-reply din sa comment na yun kasi nga, ayoko dahil nga, although, kasalanan ko naman sa pag-reply niya, sa pag-comment na niya ng ganun, kaso lang, dahil, dahil nga sa post ko, kaso lang, hindi talaga maganda yung comment niya. Kaya sabi ko, Beb, okay naman ako sa bardagulan natin, sa personal na bar-, uh, bardagulan natin, sa barkada, ganyan. Ako na nga, sabi ko nga, ako na nga mismo ang nagpapahiya sa sarili ko minsan pag nasa barkada tayo, nasa group of ano tayo, group of bardagulan tayo, ganyan. Pero sana naman sa mga post ko or sa mga post ninyo, never naman akong nag-comment ng hindi maganda. Never naman ako nag-comment sa mga post nila, nagla-like lang ako. Kasi kaya ko naman silang i-personal message or i-, uh, pag nagkikita kami ganun, ganyan, ganyan. And then, uh, Yun nga, yung yung mga post nga nila nagla-like lang ako, hindi na hindi ako nagko-comment. Ah, nung times na nasa mga bakasyon-bakasyon sila sa pamilya nila sa Pilipinas, ako pa nga mismo nagsasabi na huwag mag-message, huwag mag huwag huwag mag mag-ano, mag mag-enjoy lang ganyan, mag-enjoy sa pamilya kasi, ah, once a month lang tayong nagbabakas ay one month in a two years tayong nagbabakasyon sa Pilipinas. Kumbaga dalawang taon kami bago kami makapagbakasyon ng isang buwan sa Pilipinas. So, sabi ko sa kanila, ah, mag-enjoy lang, ah, huwag isipin dito kasi, ah, pagbalik mo naman dito, back to work ka na naman, back back to barkada ka na naman. So, sinasabi ko na mag-enjoy kayo dyan sa pamilya niyo, mag-enjoy kayo sa vacation ninyo, which is hindi ko ginawang mag-message na mag-message sa kanila or mag-comment na mag-comment sa mga ano nila, sa mga sa mga post nila. Ah, nagla-like lang ako, gano'n, nag nagre-react, ah, emoji lang, ganyan, heart, thumbs up, gano'n. Pero hindi ko inaano na masasabi niyo yung gano'n na namimili ako ng re-replyan. Oo, siguro namili ako ng nireplyan ko sa may sa mga comment na nireplyan ko, iisang tao lang ang nireplyan ko. Kaya ayun, siguro may tampo talaga siya sa akin. Kaya hanggang ngayon hindi siya nag nag, ah, nagre-reply sa message ko and ano, hmm, kahit naman siguro hindi niya sabihin na hindi siya nagtatampo, yung mag-message lang ako sa kanya na hindi siya nagre-reply. And then ano pa, eto pa, ah, nag-left din siya sa group chat namin, which is hindi naman dapat mag-left kasi napag-usapan namin before and ako rin nagsabi, may may tampuhan man, may dramahan man, nasabi ko yun before, hindi ko lang alam kung kung ano, basta sabi ko, may tampuhan man, may dramahan man, ganyan-ganyan o, ah, tayo pa rin ang magkakaibigan, hindi tayo mag magbubuwag, hindi tayo ma hindi tayo ma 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 magpapaapekto sa mga ibang barkada, sa ibang group, ganyan-ganyan. To be honest guys, marami kaming magkakaibigan pero parang kami lang yung apat na naging close sa group and then kaya gumawa kami ng sarili naming, ah, group chat, which is meron kaming ibang group chat sa kabilang grupo namin. Sa lahat ay sa not kabila, ah, sa talagang grupo ng barkada since nakilala namin ang isa't isa. Ayun, tapos, ah, ayun na nga.
Na na ano ko, na na-open ako na-open ako and ayun, ah, alam kong may tampo siya sa akin dahil hindi naman siya mag mag, ah, mag magle-left sa group kung, ah, iniisip niya lang na busy siya, 'di ba? Kasi kung busy ka guys, kahit sabi mong busy ka, bakit kailangan mo pa mag-left sa group chat namin or natin, 'di ba? Yun lang yun. Huwag kang mag-left kung talagang wala kang tampo. Mag-reply ka kung talagang wala kang tampo. Pero sa ginawa mo kasi, sa ginawa niya kasi, hindi siya nagre-reply sa mga, ah, message ko sa kanya, plus nag-left pa siya sa group chat namin. So anong iisipin ko? Okay pa, okay pa kami, okay pa siya, okay pa ako. Nandun yung ano, yung, yung thoughts ko na may ano siya sa akin, may tampo siya sa akin. May tampo siya sa akin na nag-reply ako ng ganun sa kanya na wag sanang ganun kasi may pamilya ako o malay mo may makabasang iba, ganyan, ganyan. Kumbaga ang hinihingi kong simpatya kasi ang, ang reply ng, ang comment ng nireplyan ko, hugs for you. Hugs for you. Hindi, hindi pambabardagulan, hindi pang, pang, ah, ano, hindi pang, parang pang, pang joke-joke. Ayun, sabi niya, hugs for you. Yun ang nire-replyan ko. Kaya nag-reply ako ng pa-heart. Pa, hindi ko alam kung pa-heart ba ang nireplyan, heart din ba ang nireplyan, ang pag-reply ko or hugs din. Ganun, ganun ang gusto kong reply, guys. Ganun, ganun ang gusto kong comment. Hindi yung, kasi syempre kaibigan ka, di ba? Dapat yung comment mo, Beb, okay ka lang ba? Beb, mag-, magtanong ka, hindi yung nag-comment ka na, ano, hindi yung nag-comment ka na binardagulan mo ako, parang, parang hindi ko alam, hindi ko masabi na kaibigan ba talaga kita totoo. Uh, na, na nag-comment ka ng ganon. Dapat nga kahit sa maliit na panahon o sa konting panahon na nagkakilala kami, dapat ganon yung tanong niya sa akin, Beb, okay ka lang ba? Punta ka dito, Beb, ganyan, magkita tayo, chika-chika tayo, lakad-lakad tayo. Yung ganon, yung ganon yung gusto kong, uh, yung, yung ganon yung gusto kong marinig or mabasa sa comment niya. Eh, hindi eh. Pam-, pambardagulan. Kaya wala talaga akong nireplyan ni isa. Tapos, may nag-comment, syempre nag-, may nag-comment, dumating sa ano ko, sa feeds ko, dumating. Sabi niya, ayun, uh, hugs for you, uh, ma. Ganyan, ganyan. Eh, nir-, nag-reply ako na, ay, ganon. Sabi ko, uh, hugs, hugs din ba or yun na nga pa heart? Ayun lang. Tapos after nun, nag-screenshot siya, nag, nag, nag-send siya sa group chat. Ayun, parang tapos, uh, nireplyan ko rin yata siya sa, sa mismong Sa mismong, ah, personal message namin or sa group chat namin. Hindi ko na, hindi ko na maalala and hindi ko na rin nabubuksan yung aking, ah, comment, ano, comment, ah, post. Kaya hindi ko na alam. But anyway guys, naka-move on na rin naman ako. Hindi naka-move on na okay ako para, ah, talikuran sila. Naka-move on ako na tinatanggap ko, tinatanggap ko yung consequence na may tampo siya sa akin dahil sa pag-reply ko rin sa kanya or sa pag-comment ko rin sa kanya. Tinatanggap ko yun. Teka lang, may na, may nahulog na ano, basahan. Eh baka malaglag, hanginin ng hanginin, malaglag sa baba. Kuya! Kaya ayun. So eto na, ah, kagabi, nag, nag, may, yung isang friend namin, nag-send ng video sa isang group chat, sa isang group, yung group chat talaga ng mga barkada naming mga kabaklaan. Ayun, so nag, nag-reply ako, nag-personal message ako sa friend ko na nakita ko sa video. Tapos sabi niya, tara na, saan ka ba? Ganyan, ganyan. Sabi ko, nasa bahay, be, on the way. Ginanyan ko agad kasi pa, pa, ah, nag, maghahagbat na, nagpa, pa, pa-toilet na talaga ako nun para maghagbat. Kasi nga, ayun. Ah, kuya! Ayun, maghahagbat para matulog. Mahiga kasi naghahagbat po talaga ako every night para sa pagtulog ko, mag, nagpe-prepare para matulog. Eh, ayun, nakita ko nga yung, ah, video. So sabi ko, Beb, pwede bang maki-join? Ganyan, ganyan. Ayun, pinapunta niya naman agad ako. Oh. Agad-agad din ako pumunta. So ayun guys, nalasing, nalasing, nag-enjoy, and sikat na ng araw, nakauwi, um, umaga na halos. Umaga na talaga, hindi halos. Umaga na nakauwi, umaga nang naka, naka-sleep and haggard pa, and hindi ko alam, promise na underwear lang ang natira sa akin nang matulog ako. Naghubad pala talaga lahat ako. Ganun ako guys, pag nag, ah, nakakainom ako, hindi ko alam kung minsan paano ako nakauwi, kung bakit ako nakauwi, kung ano yung, ah, ano yung ginawa ko sa sarili ko, na hubad-hubad pala ako. Yung ganun guys. So ayun, pagising ko naka-underwear lang ako. Wala akong, wala akong Ni sandong, sandong suot sa katawan ko. Wala akong short na suot sa pambaba ko, underwear lang talaga. So ayun guys, uh, maraming maraming salamat. Pasensya na kayo sa malungkot na istorya ko na uh, eto pa guys, eto pa pala, may kwento pa pala ako. Kasi sabi ay, wag na nga, next time na kasi baka maano niya to, ma, ma mapanood niya to tapos uh, ma mapa-comment pa siya ng hindi pa maganda. So anyway guys, ma thank you so much. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo na sa inyong pag-comment para naman kahit papaano ma-recognize ko naman kayo and kung sino man kayo and kung taga saan kayo. Please ilagay nyo kung taga saan kayo, saan lugar kayo, saan bansa kayo, para naman kahit papaano malaman natin kung saan umaabot ang ating video mga nagagawa. Ayun, thank you so much guys. I love you all. See you on my next vlog. Bye! Babush!